Yan, so galing ako dito sa ano no, uh, L T O Manila South District Office. Yan, dito to banda sa may post office. Yan, yung nasunog. Yun. Yan, so nag-process ako ng ano dito, uh, replacement ng Certificate of Registration. So dahil nawala. So nawala yung original C R ko, no, yung Certificate of Registration dito sa P C X one sixty. So discuss ko na lang siguro kung paano ako nakakuha ng duplicate, no. So una, requirement siyempre affidavit of loss. So meron naman yan online, i-edit mo na lang yung mga details. So sa akin sa Google ko lang nakita, tapos pinalitan ko yung Google. <laughs> So pinalitan ko lang yung details. And then after nun, ah, syempre kailangan yung photocopy ng two valid I D mo. Tapos may specimen signature ng tatlo bawat I D. Ayan. Tapos after nun, nagpunta ako ng dito sa L T O sa Manila South. Kaya lang, ah, kailangan ko para pumunta ng L T O N C R dun sa may Araneta. Kasi kailangan ko humingi ng certified true copy plus yung may attachment yon. So nakikita doon kung cash mo ba binili or installment or kung tapos mo ng bayaran. So after kong pumunta dun sa L T O N C R, siguro mga thirty minutes ako dun. Ah, lumabas na yung papel ko. Then balik ako dito sa, sa may post office, Manila Post Office. Ito yung, um, L T O Manila South District Office. So hindi kasi pwede dun sa mga licensing center lang. Then pagkabalik ko dyan, uh, pinasok ko na yung papel ko, uh, nag-stencil, tapos yung form pinila pa ng taga L T O. Doon sa stencil kinuha yung engine tsaka chassis number. So yun yung pinapabakat sa papel gamit yung lapis. Then after nun, uh, pumasok na ako sa loob, pinasok ko yung papel. Pagkapasok ko ng papel, uh, bayad forty pesos yung binayaran ko dun sa loob. So patawirin muna natin sila. Last one.
Yun, so, so after ten to fifteen minutes, lumabas na yung original ko na C R. Uh, yun yung replacement, uh, bali duplicate siya. Pero iba na itsura, yun yung malaki na nasa short bond paper. Kasi yung original ko dati, yun yung maliit, yung parang one fourth. Ganun, basta maliit yung madilaw. Ngayon kulay blue na. So ayun lang, ganun lang naman kasimple yung pagpapalit nung ano, pagpapaduplicate ng Certificate of Registration. So sana makatulong.